Ano ang ginawa sa'yo ng hilaw mong hipag?
Binubugbog po ako yan.
Binugbog ka?
Oo. Tapos, pinapalaba po ako ng damit niya.
Sino ba yun? I, I mean, ah, babae.
Si Jenny po, yung hipag kong hilaw. Opo.
Bakit ka sinasaktan? Bakit niya ginagawa sa'yo to?
May nakita po ako daw na may lalaki ako. Eh, hindi ko naman lalaki yun. Eh, customer ko laman yun.
Customer saan?
Sa kalendarya, doon po sa Cagayan po.
Cagayan de Oro?
Oh.
Okay. So, ang layo naman.
Hindi, sa Cavite po.
Ah, sa Ka- Cavite. Okay, so ang sinasabi ay nagagalit itong hipag, hilaw mong hipag sa'yo dahil may lalaki ka.
Na may lalaki po ako.
Eh, kinakasama mo yung kapatid niya.
Opo. Hmm.
Saan galing tong balita?
Sa sa kaibigan po niya, nagsusumbong po doon kasi kumakain po doon sa sa kalendarya po sa ano, tinatrabaho po, sa tinatrabaho ko po.
Okay.
Ngayon, nagsusumbong doon na may lalaki daw ako, may kausap, ganun ganon. Eh, customer ko lang man yun. Ngayon, pag-uwi ko, binubugbog ako ng hipag kong nahilaw.
Paano ka binubugbog?
Yun, hinihila ako pakalagkad doon sa labas. Tapos pinagka, pinag-aano po ako ng mga bangko. Pinag-aampas.
So, anong ginawa mo?
Yun lang po. Lumayas na lang po ako para, ano,
Gaano na kayo katagal ng kinakasama mo, yung kapatid niya?
ano, twenty nineteen po.
twenty nineteen. Tapos meron kayong mga anak?
Oo, may, isa po.
Ilan? Totoo bang may iba kang lalaking karelasyon?
Wala po.
Hindi totoo.
Kasi, sabi daw niya, may babae din siya pinapatulog doon sa bahay. Eh, wala na daw akong karapatan doon sa bahay. Ngayon, gusto niya magganon sa akin. Sabi ko, ayoko po. Kasi hindi na po yung matigas yun sa kanya. Sabi niya, maghanap po na lang po ng babae. Yung ganyan. Kaya, naghanap na lang po siya ng babae.
Ah, so may iba na siyang babae ngayon na kinakasama.
Apo.
Siya ang hilaw na hipag ni Vanessa na nananakit daw sa kanya. Jenny, pasok!
Ako, kala mo kung sino ka? Magsinungaling ka pa dito? Ako pa pinapunta mo rito para ipademanda mo? Bakit? Ano problema, Vanessa? Sino may problema sa ating dalawa sa inyo ng kapatid ko? Ako, kapatid ko, ikaw!
Kapatid mo! Kasi may babae po siyang pinapatulog doon.
Ikaw may ka...
Wala na daw akong karapatan doon matutulog.
Ano babae? Dati niya kinakasama yun, bilang kaibigan na lang yun!
Dati niyang asawa yung, yung kinakasama niya doon sa bahay. Wala na daw akong karapatan doon.
Ano walang karapatan?
Pero Jenny, teka lang.
Madam,
Diretsahang tanong. Totoo bang sinasaktan mo si Vanessa?
ang huli ko po siya na lalaki po, yung isang beses ko lang po siya sinaktan.
Oh, Vanessa, ano ba ang nangyayari talaga? Totoo ba ang binibintang sa'yo?
Hindi po yung totoo yun. Hindi po yung totoo yung mga sinasabi niya.
Okay.
Nambibintang lang po yun.
Bakit sa tingin mo ginaganyan ka ni Jenny? Bakit ka pinagbibintangan? Ah, eh,
Ayaw po kasi niya sa akin yung, yung hipag ay yung,
Kung ayaw ko sa'yo, matagal na kita pinalaya sa amin. Ilang taon na ang anak mo?
yung pala, kaya ginagawa ko yun para ano, para makalis ako doon sa bahay.
Apat na taon na. Oh, di sana noon mo pa ginawa yan.
Ginawa ko naman yun eh.
Ay, hindi mo ginawa. Doon ka pa sumisiksik. Ang ginagawa mo, lumalayas ka ng ilang araw, tapos pabalik ka na naman. Anong ginagawa mo? Para usang bahay?
um, sorry ha, kasi nalilito ako dito kay Ate Jenny. Ikaw ba ay tumutulong din sa gawaing bahay?
Opo, opo.
Lahat?
Paano kang gumag, sabi mo gumagawa ka sa tulong bahay, Vanessa?
Lahat po.
Damit nyo na lang. Hindi nyo pa sinasama damit ng kapatid ko para sa paglalaba. Tapos sabihin mo sa akin, pinagalaba mo ako ng damit. Binabayaran kita dahil sabi mo, ate, ako na mag-extra ng damit mo para meron akong pang ano. O ayan, totoo yun, di ba?
Totoo ba yan, Vanessa?
Hindi po yun totoo po.
Ano ang totoo?
Ako po naglalaba po yun sa mga damit niyang sa kapatid niya. Sa amin lahat po yung mga ano, mga damit. Ako po naglalaba.
Jen, ah, Jenny, ah, ano nangyayari kung siya ay pinakikisamahan ng kapatid mo? Hindi mo ba type si Vanessa? Hindi mo siya gusto para sa kapatid mo?
Hindi naman po sa hindi ko po siya type. Ang sa...
Hindi mo siya gusto para sa kapatid mo. Kasi ang kapatid mo eh, di ba?
Parang gano'n na rin po.
Oo.
Kasi po ang layo na agot nila, sixty-seven years old na po yung kapatid ko, ilang taon lang yan? twenty-seven anyos lang po yan.
Yon, matan may edad na pala si kapatid mo.
May edad na po ang kapatid ko. Kaya hindi na po siya marunong maawa sa kapatid ko eh.
Okay.
Ganyan po ginagawa niya.
So, okay. Siya naman ang kapitbahay ni na Vanessa na nakikita raw ang paghihirap ni Vanessa sa kamay ng kanyang hipag. Jokisa, pasok. Nanay Jokisa, ano po itong mga paghihirap na sinasabi ninyo na nakikita mo kay Vanessa?
Kasi parang anak ko na to, napunta sa bahay namin, naiyak yan. Dahil ito at laging tinitira to.
Huwag mo ako duruin.
Naku, tumigil ka.
Oh, bakit dinuduro ko ba yan?
Talaga marites ka.
Hindi ko dinuduro yan.
Ay, naku, hindi.
Huwag mo ako duruin.
Hindi, naku, tumigil ka, tumigil ka, Jenny.
Ayan ang mahirap sa'yo.
Lagi mo tinitira to.
Matanda ka na rin, dapat isipin mo yan.
Chinichismis mo kahit hindi totoo. Ay, anong ibig mong palabasin?
Ano di totoo dun?
Iyak na iyak to sa akin.
Ikaw ba nakikita mo kung anong ginagawa niyan?
Bakit ko makikitaan eh? Nagsusumbong nga sa akin itong bata.
Oo.
Namamaltrato ba?
Oo, oh, eh, halos magkadikit lang ang bahay namin eh.
Sinasaktan? Okay, so nakikita mo araw-araw ba ito?
Jenny, sa... Hindi naman. Pag ano siya, ewan ko kung bakit tinutoyo lagi ito. Galit na galit ko.
Nagdahil pa ako sa dalawa may para sa'yo may toyo?
May ano, may ewan ko.
Ah, ko?
Sinasabi niyo ba na ginagawang kasambahay si Vanessa?
Oh, eh kung hindi to mahal ng kapatid niya, hindi na to patitirahin sa bahay. Kaso nga, doon nga nakatira.
Ah.
Pinalayas na to, hindi naman. Mahal to ng kapatid mo, tigilan mo.
Hindi ko kailangan pagsiksikan diyan si Vanessa sa amin. Alam mo kung bakit? Ang lakas ng praning niyan eh.
Oh, ano?
O bakit di mo masabi malakas ang praning yan, Toyo? May toyo din yan, di ba? Sabi mo ako may toyo, mas malakas ang praning yan.
Ba, hindi ko alam.
Ano yan, prinsesa?
Tigilan yung kapatid mo.
Prinsesa ka? Para magpalila sa'yo kapatid ko?
Yeah, bakit sa tingin mo galit na galit sa'yo si Jenny?
Ewan ko po, siguro naiinggit po yun sa akin siguro. Kasi yung asawa, ha?
Oh, Jenny, natamaan mo na to.
Sasabihin mo sa akin? Kapalang mukha mo?
I think kailangan matanggal yung pananakit kasi baka hindi natin alam din ang lakas ni Vanessa. Tawagin natin ang kapatid ni Jenny na kinakasama ni Vanessa. Jose, pasok! Mang Jose, diretsahang tanong po. Sinasaktan niyo rin daw ho si Vanessa.
Minsan, hindi ko na mapigil ang galit. Kaya ako nagagawa dahil sa binabastos niya ako.
Okay. Okay.
Five years.
Limang taon. Kayo ay may anak. Ano ho ang nangyari ngayon at kayo ay nagkagulo? Ano po ang pinag-umpisahan nito?
Ah, yung mga marami akong kilala, mga kaibigan na nakakita sa kanya na may kin- kausap nga siyang pirming lalaki.
Siguro naman nung unang unang kita nyo o mga unang kita nyo sa hindi naman kayo galit, no?
Hindi.
So, ibig sabihin, magkasundo, may punto sa buhay niyo na magkasundo kayo.
Opo.
So, ano yung parang, ano yung araw na nagsimula?
Saan nag-umpisa?
Para lang makita natin yung galit.
Saan nag-umpisa yung galit?
Ano talaga yung pinakasimula natatandaan nyo?
Nito lang po yan eh. Yung sa chismis mo na may lalaki, tapos sa huli ko pa po.
Nahuli mo. Okay, so nakita mo kasi, yun yung kinikwento mo kanina, na eksaktong nahuli mo habang ikaw ay may inutos, tama? Ano ho ang pwede niyo maging katibayan na kayo ho ay uh, niloko?
Dahil minsan, pag kami nag-aaway, siya na rin nagbabanggit sa akin na
Totoo po yun.
meron siyang bat batang-bata pa. Tapos,
Oh, ayan. Babalik na tayo.
ta, ito pa ang isa, ikaw kasi matanda ka na.
Yung po masakit.
Mabaho ka na. Mabuti pang mamatay ka na.
Masakit po yung bilang sa akin, kapatid niya po ako eh. Pagsabihan niya po yung ganun kapatid ko. Napakasakit po sa akin noon dahil iniisip ko.
Vanessa, kung totoo ito ng mga sinasabi mo ganyan, saan nanggagaling? Bakit ka nagagalit ng...
Totoo po yung may lalaki po ako.
Kasi sabi ko po sa kanya, may anak po ako. Sabi ko, may anak po ako. Sabi niya,
Sa'yo ko, te! Te, sa'yo ako eh!
Hindi mo sinabi sa akin.
So, totoong may lalaki ka.
may lalaki po ako.
Okay, so, gaano na kayo katagal?
At dalawang buwan pa lang po.
Okay, pero wala na kayo, wala ka na kay Mang Jose.
Nandun pa rin po ako sa, sa kanila.
Okay. Asan ang mga anak mo?
Nandun po sa kanya po.
Ah, nasa kanya.
Opo.
Okay. Ngayon, naintindihan ko ang galit ni Jenny, ano? Kasi kanina parang mapang-api lang ang dating ni Jenny. Parang kontrabida lang siya sa isang soap opera. Pero, bakit umabot ka sa naghanap ka ng iba, Vanessa, para maintindihan ka namin?
Kasi po, yung ano, gusto po niyang maganon po sa akin. Sabi ko kako, ayoko na po kasi tumitigas po sa kanya.
Hindi na? Hindi na tumitigas.
Oo.
Okay.
Sabi ko, maghanap na lang ako ng bata pa sa sa'yo.
Okay. Oo. Nung kayo ba'y naging kayo, alam mo naman na may edad na rin si Mang Jose. Okay, so para ngayon dito, Aling Jokiza, ay mukhang may problema si Vanessa sa pakikipagrelasyon. So ano ang plano mo, Mang Jose?
Eh, sa akin naman kasi, maano ang pangunawa ko dahil alam ko bata siya eh. Akong may edad na, ako na lang magpupuno. At saka hindi ko mapaalis din dahil alang-alang din sa bata. Napamahal na ako.